Magandang araw, mga kasimple. Bali, nandito ako sa Lumangbayan, San Teodoro. Isa ito sa mga lugar dito sa San Teodoro. Sakop pa ito ng Barangay Lumangbayan. Ako po ay nasa mataas na lugar. Yan. Yan po yan ay Sitio Calero, yung tapat na yan. At yung nakukuha na ng camera na yon ay Isla Verde. At yung kabila na yan ay Batangas. Nandito po ako sa ibabaw ng bundok. Bali, may pataas pa ito ng kaunti. Yan, yan na lang yung pataas ng kaunti. Yan na lang. Kasi dito ay may bahay na kubo ng mga katutubo, pero wala siyang tao. Yan. May sadya po sana ako dito sa mga katutubo, pero sarado, wala na po nakatira. Kaya ayan po ang aming lugar, ang aming tanawin, mga kasimple. Ayan po, malawak po yung aming dagat dito. Yan naman pong dulo na yan, parang dulo na yun ay Puerto Galera na po. Yan, yung dulong parang pulo na yon o isla. Pero buo po yan. Yan. Dito po sa amin sa bayan ng Mindoro, sagana po dito sa tanim ng mga niyog, buko. Makita niyo po yung bundok na yan, marami pong tanim na buko, niyog. Siyempre po, meron din dito, marami din dito, mayaman dito sa tanim na saging. Yan. Marami din po dito ng lansones. At saka dito po maprutas din yung lugar namin. Yan, hindi lang po buko, saging, meron dito sa lansones, rambutan, meron ditong durian. At meron dito mga uloy. Marami po mga prutas din dito sa San Teodoro. Yan. Ito po ay bayan ng San Teodoro. Siyempre po, meron din kami diyang ano, maraming isda. Yan, marami po kaming mangingisda rito sa bayan ng San Teodoro. Yan. Sariwang isda po ang mabibili nyo rito tuwing umaga at hapon. Umaga at hapon po naglalaot po ang mga mangingisda. At saka yung po mga, siyempre meron po tayo dyan maglalako. Kung hindi po kayo nakakalabas ng bahay, mainit, meron po tayo naglalako. Ayan, bali nasa mataas po akong lugar. Ayan.
Yan po ang tanawin dito sa kinalalagyan ko. Presko po dito. Kaya napakaganda po ng pagkakatayo ng bahay ng katutubo na ito. Yan, presko ang kanilang lugar. Kanilang bubong, pawid lang, at saka sulirap. Pero presko. Dahil kitang-kita naman yung tanawin ng dagat. Yan lang po mga kasimple. Maraming salamat po sa pagsuporta. Thank you very much po. Have a nice day.